May asset ko sa D C natin.
Alam po ng mga magulang na magpapaganyan kayo ngayon. <laughs> Nakapagpaalam po ba kayo? Anong problem?
Hindi siya makain ng ganito.
Babae daw po tawa. Matay.
Ano naman siya dyan?
Kamay.
Ito po, hindi ko maangat ng todo.
Masakit po. Pag inangat, hindi nga po try nyo yung ano doon sa ano.
Kita-kita.
Masakit na. Hindi may iabot sa ulo.
Masakit po eh.
Masakit.
Oh.
Isa lang, madali lang pala problem nito. Huwag mong igaganon para huwag sumakit. <laughs>
Ang kamay ko lang yun, oh.
Kamay pa. Gilaw ko na gilaw ko na.
Napatawa ni Ana.
Lambot lang po. Yun.
Aw! Wala ba pala?
Lambot pa po. Relax.
Same! Same! Pau, pau, same!
Ay, lagot!
Same tayo, Pau! At mga kaso.
Ah. Oh! Wala pala.
Wala pa, ma'am.
Hindi na natin.
Yes, okay sa kanya.
Nag-vibrate ko pa rin. Hindi kita aray.
Di ba? Iba yung pain na mararamdaman niya.
Oh my gosh!
Ano? Pero after naman nun, maaaring may abot niya doon, maaaring magalaw na lang.
Grabe, grabe na.
Relax lang, ma'am. Relax. Yan.
Hindi ako sa liig.
Okay. Side, sige pa, side, side. Ang abot.
Oh, sakit po. Ah, sakit.
Okay, hanggang doon lang talaga. Front.
Yan po, mas sobrang sakit po yun.
Hindi ka makakatungo.
Opo, pabay-bay na lang po ang
Oh, kawawa naman. Kabila. Yan.
Oh.
Okay. Relax. Contract yung muscle. Huwag mo i-contract.
Bigay mo lang.
Ano lang. Ayan, no. Ramdam yung ano yan.
Aray, sakit po.
Huwag magsasalita. Relax lang. Relax. Hindi mawawala yan pag hindi natin na crack yung ano yan. Ayan. Lambot pa. Pinakamalambot pa. Yan. Sige pa. Yan ka lang. Oh. Ayan. Relax.
Wala, hindi na makabasa ng iba.
Anda maraming aray. Oh.
Yan. Nakakaiyak po talaga, ere.
Ah!
Okay. Pag maalis. Lambot lang. Lambot. Mm. Mm. Mm.
Ah!
Inhale. Exhale. Ang ganun. Inhale. Exhale. Mm.
Ah! Aray ko! Sakit!
Relax.
Ah! Ay ko! Sakit talaga.
Relax lang. Hintay. Relax lang. Relax. Relax.
Ah! Sarap! Hindi na ako yun, sarap na yun. Ah. Naputol pala yun. Kalaban ka na.
Mm. Kumusta naman po ang pakiramdam?
Okay naman po, ang gaan na po ng pakilasa. Dati po hindi ko nagaganto, eh ngayon po nagaganto.
Nga po, ganun, ganun.
Natataas ko na po din yung kamay.
Check. Mas mabilis. <laughs> Okay, sige.
Sobrang thank you po.
<laughs> Bye.